Ah, magandang ang gabi mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po ulit ito. Bali ngayong gabi mga kagulay, kagapon nag-harvest tayo. Ngayong gabi mag-i-spray tayo ng ah, foliar mga kagulay. Kasi kaninang umaga ay nag-spray na ako ng fungicide mga kagulay. Kaya naman sinusundan ko ngayon ng foliar mga kagulay kasi hindi ko alam kung uulan na naman o hindi bukas mga kagulay. Pero dapat dapat mga kagulay, bukas pa ako ng hapon mag-spray. Kaya pinagsuod ko lang ngayon kasi hindi ko alam kung uulan o hindi. Kung titignan yung kalangitan, hindi nyo makikita mga kagulay, walang bituin. Yan, wala kayong makikita. Parang uulan nga na naman. Itong ano natin ng talong, mga bunga. Bali ito sa ano, Merkules ay pang siyam na harvest na to mga kagulay. Yan, may makikita pa rin naman kayo kahit papano ng mga ano, mga bunga, tsaka mga buko, tsaka bulaklak mga kagulay. Pero ito mga kagulay ay pinapakalbo ko siya mga kagulay, kung bakit nagpapapruning ako. Tapos uh, tinatagpas ko na dito sa ano, sa talbos niya kasi ayoko nang ano, uh, ayoko na siyang uh, tumangkad ba, gawa nga ng pinapaabot ko nga itong hanggang December. Papaabutin ko siya hanggang December kasi mga kagulay, para kapag ano, eh dito kapag nag ganong mga buwan na November, December ay amihan na rin dito mga kagulay. Kapag masyadong matangkad ay ano siya sa hangin, baka matumba lang mga kagulay kahit nasabi natin may tali. Kaya pinupruning ko na rin siya mga kagulay kasi tatlong buwan na siya mahigit mga kagulay. Kaya inaano ko na para mag ano na yung panibagong ano niya, mga talbos. Yan. Tsaka naninilaw na rin kasi mga kagulay gawa ng ulan. Ito katulad nito, yan yung mga talbos na maliliit niyan, pinapalabas ko na ng ano, punupwersa ko ng palabasin mga kagulay kasi kapag wala nang malalaking dahon ay maano na siyang lumabas kagad mga kagulay. Tapos dito sa ampalaya, ayan ang ating ampalaya. Ano na rin natin, isprayan din natin ngayon mga kagulay. Maraming bunga yan mga kagulay, akala nyo lang unti. Pupunta natin. Tinigil ko nga muna yung pag-spray ko. Para update kayo dito sa pag-spray ko mga kagulay, makita nyo rin. Pero hindi nyo nga lang makikita ng aktualan mga kagulay. Ganun nga natin yan, mga bunga mga kagulay. May hina yung flashlight ko, saglit lang. Yan, yan ang mga bunga niya mga kagulay. O yan. Yan. Yan ang mga bunga niya. Ulitin ko mga kagulay, ay foliar ang aking spray dito. Yan ang mga bunga natin ng ating ampalaya. Tabi-tabi na sila. Pang siyam na harvest na sa ano. Sabay lang sila dito sa uh, ating talong. Yan. Pag ginanyan nyo sa ilalim, yan. Yan.
Hindi ko lang nakapagsimula na nga ako mga kagulay na magano, naisipan ko lang ano kasi lagi na lang uh, harvest yung nabablog ko, baka magreklamo na yung ibang nanonood, lagi na lang harvest. Tapos may nagtatanong kung gagamit kong ano, uh, insecticide. Ah, uh, more on bioagronica pa rin ako mga kagulay, kaso lang siyempre eh, negosyo nga to. Eh dito sa Luzon kasi talagang matatapang nga dito insekto, hindi katulad sa Mindanao na medyo kayang-kaya niya. Kaya wala akong inahalo doon, wala akong ina-alternate. Yan mga bunga ng ating mga ampalaya, makakapal na siya mga gulay, ano? Tabi-tabi. Yan. Tabi-tabi siya mga gulay, daming ano, hindi pa to na ibaba. Yung mga iba, marami pang hindi na ibaba. Ayan. Yan, kung makikita nyo. Ano? Dito, dito lang tayo, bilangin natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, twenty-six sa ano, ah, bali one, two, three, four. Bali walong ano, walong puno, twenty-six ang nakasabit na pwedeng harvestin sa ano, sa Merkules. Walong puno mga kagulay, twenty-six na ano. <clears throat> Nung ano mga gulay, five twenty lang, dalawang ano, dalawang semi, isang ano, isang R R. Bumaba siya, hindi kakatulad nung nakaraan na six twenty, bumaba siya ng isang daan mga gulay, ganun naman talaga. Uh, hindi naman natin mapapaparehas na ano yan. Yan. Ito lang ang ginagamit ko mga gulay. Oh. Yan. Pero hindi yan na ngayon ang gamit ko mga gulay, yung fungicide. Ang ay ano, uh, ginamit ko yan kakaninang umaga, madaling araw mga kagulay. Ito, hindi ako hindi ko itatanggi mga kagulay na may ginagamit akong mga synthetic. Ayan, papakita ko sa inyo mga kagulay. Ah, papakita natin ha, ang mga ating <clears throat> hmm. Yan, meron tayong stick na pang ano, pang sticker. Meron tayong itong fungicide din na ano, na isa, score. Kasi na-alternate ko na rin siya mga gulay, hindi na ako purong ano, meron siyang gold. Ayun mga kagulay. Tapos ito nga, yung gamit kong ano, gamit kong pangalan nito, ah, uh, pulyar. Ayan ang gamit ko mga kagulay. Wait, nagba-blurred blurred siya. Yan. Yan ang gamit kong ano. Yan mga kagulay. Yan siya ang gamit ko. Meron din ako neem insecticide. Neem B C din. Ano ba? Meron pa din akong Exalt. Yan. Alam ko dalawang ano yan eh, dalawang ganyan na nagamit ko dito mga kagulay. Yan. Ano pa ba? Ito ngayon ang ini-spray ko mga kagulay. Yan, ang ini-spray natin ngayon ay Green Yan. Ayun ang pumasa mga kagulay. Yan. Yan ang ginagamit nating foliar. Tapos gumagamit pa tayo ng ano ba to? Ortiba? Ay. Ah, Selectron. Yan, ginagamit ko rin yung mga kagulay. Makikita naman lahat dito mga kagulay, mga ginagamit ko. Kung dati, pero mas lamang pa rin makikita nyo dyan itong mga basyo ng formula, mga ganyan. Ay, gumamit din ako na ito mga gulay na foliar. Itong calcium boron. Yan mga gulay, gumamit ako niyan mga dalawang litro simula nung ano. Yan, makikita nyo naman lahat dyan yung mga ginamit ko. Ito na ang ating, hindi ko maipakita sa inyo mga gulay kung paano ako mag-spray. Pero susubukan natin para ano nyo. Susubukan natin mga kagulay ha. Para makita nyo yung buga naman nitong ano natin, sprayer. Pa paano ako mga kagulay? Kumbaga patalikod. Saglit lang mga kagulay. Ito yung mga bunga ng ano natin mga kagulay. O yan o. Mga bunga ng ating ampalaya. Yan. Yan, ang mga bunga ng ating ampalaya mga kagulay. Akala nyo lang konti yan. Yan o. Yan, pangsyam na harvest na sa Miyerkules mga kagulay. Pero malalaki pa rin siya. Yan. Tapos marami pang hindi na ibababa. Yan, hilahin natin tong hose. Ah, mahirap mag YouTube. Ay. Yan. Sisindihan ko lang to kahit na medyo ma, ano na siya, ma sayang unti. At least makikita nyo yung buga. Saglit nga lang mga kagulay at hindi ko mabuksan. Paano ba to? Mga kagulay, ang ating pag-i-spray. Ewan ko kung nakikita nyo. Pero mabilisan dapat to mga kagulay kasi malakas to. Tsaka pulyar lang kasi to mga kagulay. Gulay. Hindi kailangan natin ibabad. Yan o. Kaya nai-inspiran siyang maigi. Yan. Yan. Dapat to mabilis ang ano ko, atras ko mga kagulay. Pero sa gusto kong ipakita sa inyo mga kagulay, yan. Inano ko muna. Wala kasing tagahawak. Wala naman akong kasama dito na ano, nag-i-spray. Yan. Yan. Yan siya mga kagulay. Naputol kagaya na eh. Dudugtong ko na lang tong ulit, tong clip na to. Siyempre, titingin-tingin sa likod. Yan. Yan, mga kagulay. Yan. Yan. Papatayin muna natin. Saglit lang mga kagulay ha.
Yan, ganun mga kagulay. Yung ating pag-i-spray. Mabilisan lang mga kagulay. Ano, tignan nyo. Walang, mababasa itong cellphone. Tignan nyo, basang-basa siya mga kagulay. Oh. Yan. Basang-basa siya, tumutulo talaga siya. Ayan. Yan ang kagandahan ng power spray naman mga kagulay. Yan. Nakita nyo na yung bunga niya mga kagulay. Yan. Mga bunga ng ating ampalaya. Yan siya. Yan. Marami pa rin naman maano, maharbis sa Merkules. Pero wari ko mga gulay, Sabado ang mga ano na ito kasi itong mga to, Sabado na makukuha yan mga gulay. Kaya itong mga ganitong Merkules, yan. Yan, Lunes pa lang bukas mga gulay, lalaki pa yan. Yan oh. Oh. Yan ang bunga ng ating ampalaya. So yung mga gulay, hanggang dito na lang ako siguro para matapos ko rin, baka biglang umulan. Kahit sabihin natin may sticker pa ang ating ano, ay kailangan natin matapos to ng hindi umuulan. Kahit mga isang oras o kalahating oras para kumapit talaga siya. Ah, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa mga diskarte ko na ginagawa mga gulay. Pasensya na, hingal na hingal ako. Ah, maraming maraming salamat po ulit. God bless po sa ating lahat.